magandang tanghali guys uh, andito tayo ta ngayon, ngayon sa alma mater ko nandito ako ngayon sa likod ng school namin, ng high school ako kung mapapansin nyo puno malalaking puno ng akasya itong likod niya uh, nung araw, dito kami nagtatambay <laughs> nung high school ako so ito yung harapan niya guys uh, kung makikita nyo luma na, at pag iwanan na ng panahon dahil uh, hindi na dahil nagtayo sila ng bagong building doon sa likod uh, yung kabats ko kasi um, uh, nag request yan na mag sponsor ako ng isang lababo sa mga isang room sa grade school kaya dinala ko na rin to kung, yung ano guys yung grotto na yon kung makikita ninyo Diyan kami nagtatambay noon Noong high school, high school o. Diyan kami nag uh, um, pag break time Diyan kami nakaupo At uh, kumakain ng tinupig At saka um, no, iinom ng soft drinks Kasi uh, Siyempre break time Diyan kami mag uh, no, Babanding araw ito so guys lumang uh, simbahan ito itinayo to noong panahon ng hapon um, dito din kami nagtatambay bago mag uh, bago mag ano mag start ng pasok sa hapon kita um, nyo yung mga bato uh, sobrang kalumahan na kaso uh, so hindi na nila rehab yan ganyan na lang uh, ng ganyan kasi Nagtayo sila ng bagong simbahan Nandyan sa gilid din niya Diyan din linagay yung bagong ano, uh, simbahan At eto hindi na nila inayos Kung mapapansin yun yung mga bato Luman-luman na -luman, Ayan guys, uh, Serguelas yan uh, Pag break time, wala kami baon no? Nakiat namin yan, diyan kami ano, Kumukuha ng ano, bunga niyan Kinakain namin yan yung bunga ng Serguelas kasi yung isang batch ko dati ano uh, sa Kristan. <laughs> so umaano naman na sa so, panalangit na yung kaluluwa niya. Uh, si Torres uh, kasama namin yan ang mga kaya dyan Sir Guelas alright guys hanggang dito na lang itong video na ito mag iingat kayong lahat